Top 10 Health Benefits ng talong, eggplant. Sa kasalukuyang panahon na puno ng mga pagkain na maituturing na hindi nakakatulong sa kalusugan, napakahalaga na maghanap ng mga gulay at prutas na mayroong magandang pakinabang sa katawan. At isa sa mga gulay na halos lahat ay mayroon sa kanilang mga kusina ay ang talong o eggplant. Ang mga Pinoy ay mahilig sa pagkain ng mga lutuing mayroong talong tulad ng tortang talong, ensaladang talong, o pinakbet. Ngunit hindi lang pala ito masarap, mayroon pa itong mga nutrients na magbibigay ng magandang epekto sa kalusugan ng katawan. Narito ang 10 mga mahahalagang health benefits ng talong na dapat mong malaman. 1. Mababa ang calories at carbohydrates. Kung ikaw ay naghahanap ng isang gulay na mababa ang calories at carbohydrates, ang talong ay ang sagot. Isang tasa ng hiniwang talong ay mayroon lamang 20 calories at 5 grams ng carbohydrates. Ito ay magandang balanse sa iyong diet lalo na kung ikaw ay may diabetes o gusto mong magpapayat. Maaari mong gawing substitute ang talong sa mga pasta, bread, o rice sa iyong mga ulam. 2. Mayaman sa fiber. Ang fiber ay mahalaga para sa pagpapanatili ng regular na pagdumi at pag-iwas sa constipation. Ang fiber ay nakakatulong din sa pagkontrol ng blood sugar levels at cholesterol levels sa katawan. Ang talong ay mayaman sa fiber na makakatulong sa iyong digestive health. Isang tasa ng hiniwang talong ay mayroon 2.5 grams ng fiber. 3. Mayaman sa antioxidants. Ang antioxidants ay mga kemikal na nakakapaglaban sa mga free radicals na nagdudulot ng oxidative stress at inflammation sa katawan. Ang oxidative stress at inflammation ay maaaring magdala ng iba't ibang sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes, at Alzheimer's disease. Ang talong ay mayaman sa antioxidants tulad ng nasunin, chlorogenic acid, at anthocyanins na makakapagprotekta sa iyong cells mula sa damage. 4. Nakakapagpababa ng blood pressure. Ang high blood pressure o hypertension ay isa sa mga pangunahing risk factor para sa heart disease at stroke. Ang pagkain ng mga gulay na mayaman sa potassium at magnesium tulad ng talong ay nakakapagpababa ng blood pressure dahil ang mga mineral na ito ay nakaka-relax ng mga blood vessels at nakakapagbawas ng sodium retention sa katawan. Isang tasa ng hiniwang talong ay mayroon 188 mg ng potassium at 15 mg ng magnesium. 5. Nakakapagpababa ng cholesterol. Ang cholesterol ay isang uri ng fat na kailangan ng katawan para sa ilang mga function tulad ng hormone production at cell membrane formation.
Ngunit kung sobra ang cholesterol sa dugo, ito ay maaaring magbara sa mga arteries at magdulot ng atherosclerosis o plaque buildup. Ang atherosclerosis ay maaaring magdala ng heart attack o stroke. Ang pagkain ng talong ay nakakapagpababa ng cholesterol dahil ang nasunin na antioxidant nito ay nakakapag-inhibit ng enzyme na nagpoproduce ng cholesterol sa liver. 6. Nakakapagpabuti ng brain function. Ang brain ay isa sa mga pinakaimportanteng organo sa katawan dahil ito ang nagkokontrol sa lahat ng mga function nito. Ang brain health ay nakadepende sa sapat na oxygen at nutrient supply mula sa dugo. Ang pagkain ng talong ay nakakapagpabuti ng brain function dahil ang anthocyanins nito ay nakakapag-boost ng blood flow sa brain at nakakapag-prevent ng neuroinflammation at neurodegeneration. 7. Nakakapagpabuti ng skin health. Ang skin ay ang pinakamalaking organo sa katawan at ito ang unang depensa nito laban sa mga infection at injury. Ang skin health ay nakadepende sa sapat na hydration at collagen production. Ang pagkain ng talong ay nakakapagpabuti ng skin health dahil ang vitamin C nito ay nakakatulong sa collagen synthesis na nagbibigay ng elasticity at firmness sa skin. 8. Nakakatulong sa pagpapababa ng risk sa cancer. Ang mga phytochemicals at antioxidants sa talong ay nakakapagprotekta sa katawan laban sa mga cancer cells. Ang nasunin na antioxidant nito ay nakakapagpabagal sa paglaki ng mga cancer cells sa prostate, breast, at colon. 9. Nakakabawas ng stress at anxiety. Ang stress at anxiety ay nakakaapekto sa mental health ng tao at maaaring magdulot ng iba't ibang mga problema tulad ng depression, insomnia, at heart disease. Ang pagkain ng talong ay nakakapagbawas ng stress at anxiety dahil ang nasunin nito ay nakakapagpapababa ng stress hormone levels sa katawan. 10. Nakakapagpabuti ng eye health. Ang mga nutrients sa talong tulad ng vitamin A, C, at E ay nakakapagprotekta sa eye health at nakakapagpabuti ng vision. Ang talong ay mayaman sa mga nutrients na ito at nakakatulong ma-prevent ang mga eye diseases tulad ng cataracts at macular degeneration. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.